Magandang araw po sa inyong lahat. Ikaw ba ay single at still looking for the right one for you? Ilang beses ka na kayang natanong ng kailan ka magkaka-boyfriend or girlfriend? Kailan kayo kakasal? Oops! Huwag ka mapipressure. Huwag ka ma-stress. At huwag kang magmamadali dahil ang pakikipagrelasyon, lalo na ang pag-aasawa, ay napakaseryosong bagay. May nais kaming i-share sa inyo na talata ng Biblia na sana ay makatulong at maging guide ninyo sa paghanap ng the right one. Pakinggan ninyo ang nakasulat dito sa Kawikaan 19:14. Bahay at mga kayamanan ay minamana sa mga magulang. Ngunit ang mabait na asawa ay galing sa Panginoon. Kaya ang mga tunay na lingkod ng Diyos ay sumasangguni sa Panginoong Diyos sa pamamagitan ng mga pananalangin at maging sa pamamagitan ng pagsunod sa mga kalooban ng Diyos ukol sa pakikipagrelasyon at pag-aasawa. Kayo po, ano po ang mga qualities na hinahanap ninyo para sa inyong the right one? Have a good day po.